Secretary.
Hi Joel, hi Weng, good morning sa inyo at sa mga nakikinig today.
Opo, 18 billion, Secretary, no, ang naka-allot na para sa 2026 dito po sa 20 pesos na bigas at kasama na po ang lower middle class pati ang middle class sa mga benepisyaryo.
Yes, salamat po.
Paki-expound nga po ito, Secretary.
Well, sa ngayon ho ay basically ang target natin is 15 million families sa beginning of 15 million households, no? Which is about 60 million people kung bawat apat na tao sa bawat household. Hopefully maabot natin ang middle class pababa. We're doing the final survey, but of course, lower middle class pababa, sigurado na yon. We're just finalizing yung list kung sino yung qualified. Then may 10 kilo a month limit, no, muna for the logistics of things nga na kailangan namin maayos maigi. And if ever maganda naman ang takbo at kaya ng ating budget, eh, pwedeng i-increase yan to maybe 15 kilos. Pero as of the moment, 10 lang muna.
Pero may kolatilya ito, Secretary. Sabi nyo, kinakailangan daw pong amyendahan muna ang rice tariffication law. Tama ho ba yun? Para ho ito'y matupad, no?
Tama ho yun dahil sa ngayon yung ating NFA is ang purpose lang niya or ang mandato lang niya is for buffer stocking. Hindi siya pwede magbenta ng bigas sa retail or wherever, whenever NFA wants. Hindi ganun ang sistema ngayon. Hindi katulad dati, may mga NFA outlets sa mga palengke. Sa ngayon hanggang buffer stocking lang ano eh. We're only able to do what we're doing now dahil sa rice emergency, but we cannot, hindi naman pwedeng for the next 3 years may rice emergency tayo, di ba? So kailangan talaga maamyendahan talaga yung batas.
So kapag halimbawa, Secretary, na amyendahan yung rice tariffication law, direktang magbebenta ang NFA ng 20 pesos per kilo na bigas, hindi na ito dadaan sa FTA kagaya ng sistema ngayon.
Pwede nang dumiretso ang NFA actually, hindi na kailangan dumating sa FTI.
Yon.
Well, depende na ho yan kung paano talaga isusulat yung batas na yun, ano?
Yes po.
But yun ho yung idea natin.
Pero pwede bang kapag na-amyendahan yung rice tariffication law, magbenta na rin ng ibang klase ng bigas o mas dekalidad halimbawa or mas mahal sa 20 pesos ang NFA para doon sa mga pamilyang hindi naman sakop ng 20 pesos program na bigas pero mas mababa doon sa nabibili natin sa merkado, Secretary?
Okay.
Yun ho yung isang paraan para ma-sustain natin yung ating programa or ma-lessen man yung subsidy. Meron tayo tinatawag na Rice for All, no? Iba, iba ho yung 20 pesos, meron tayong Rice for All.
Yes.
Yung Rice for All naman, ang aim natin, ibebenta rin yung bigas or na bibilhin natin na palay sa mga farmers, ipapamil natin, ibebenta natin yan sa tamang halaga. Let's say a little bit lower than market price or at least pinakamababang presyo sa merkado para makatulong naman dun sa mga pangangailangan na more than 10 kilos o kaya doon sa mga hindi qualified, di naman mabili nila. In that way, ay iikot din yung stocks natin sa NFA. Ang rami hong panalo pag mangyari to eh. Pag umikot ho yung stocks ng NFA, ibig sabihin mas marami naman tayo mabibili sa farmers. Instead of 5% lang mabibili natin na palay sa farmers, pwede umakyat hanggang 20% or 25% kung very efficient kami. And that will help the farmers now get the right prices for their produce.
Baka parang yun ang susi, Secretary Joel, para matapos natin yung problema natin sa pambabarat ng mga traders sa mga magsasaka natin. Tama po ba?
Yes, yan ang isang paraan yan para ma-solve to, no? But of course, I just sasabihin ko na ngayon, ang pinaka nakakatakot dito is yung sobrang liberalized yung importation ng ating rice, and I think that if we do not address this issue, this will be an issue na that might kill our rice industry pag hindi natin ma-address tong unabated importation or unregulated importation ng bigas into our country.
Ibig bang sabihin nito, Secretary, irerekomenda po ninyo na medyo limitahan o i-regulate natin yung ating importation ng bigas?
I-regulate.
Yes, sir. Yes, sir. Yan ang position ngayon ng DA. I've met with my team several times. Kahit anong baliktad-baliktad rin namin, yung long-term effects ng RTL na sobrang liberalized, hindi yung maganda.
Okay, kanina nabanggit niyo yung sustainability. Maraming nagsasabi hindi daw po sustainable itong 20 bigas.
Yes.
Meron pong mga pumuna doon sa naging SONA ni Presidente at sinasabi nga na yung 20 bigas kung palalawakin pa ay talagang hindi kaya i-sustain. Anong initial reaction ng Department of Agriculture po dyan, Secretary?
Well, initially, it really is a subsidy, no? In many cases, hindi lang naman, hindi, normal ho to, lalo na sa bigas. Ang bigas ho, even China, even now Japan, ano? Japan has released their buffer stocks para nga pababain yung presyo, and they're selling it at a cheaper price than the market, no? Or their acquisition costs or their storage cost. Ganun talaga eh. Ang rice is a very basic commodity na pangangailangan ng lahat at kailangan the government should be allowed to assist the people when needed, you know? But of course, hindi naman tayo tumitigil doon na madaling magbigay lang at sagutin ng gobyerno, magpalugi gobyerno eh. Ang challenge namin dito, lalo na ako bilang galing ako negosyante, ayaw ko malugi. So ang taktika namin is whatever we buy from na palay, yung 80% nito, susubukan namin ibebenta ng at a profit, at yung 20% na nabili namin na palay ay susubukan namin ibebenta ng 20 pesos para Offsetting man, na subukan i-offset para mabawasan yung subsidy or if kaya, ma-eliminate.
Mhm. Oh, sige.
May isa pang question dito, Joel, Secretary. May nagsasabi ng Sinag, ni Sir Jason Cainglet, marami ng mga magsasaka ang ayaw muna magtanim kasi nalulugi daw po sila. Yung hindi nabibili ng NFA na supply ng ani po nila, yun ang binabarat ng trader, Secretary. Bumababa daw ng hanggang 8 pesos to 10 pesos ang bili ng palay po nila.
Yes, that is a major concern and I totally agree with Sinag and Jason tungkol dyan. At kaya nga nirush natin ang pag-amenda nga sa RTL at marami na tayong mga plano para ma-solve ito, but as of the moment, yung ating kamay nakatali hanggang maayos natin itong mga batas na ito eh.
Opo.
So, but we have the solutions at hand. Marami, including yung pagbibili ng mga truck, nag-increase tayo ng post-harvest facilities. Ngayon, naghahanap kami additional bodega. Nagpapabid kami ngayon ng 25,000 tons para mabawasan yung laman ng mga bodega. At yun na, yung sa farmers natin, rice farmers natin, August 13, magla-launch tayo na pwede na silang pwede bumili ng 20 peso bigas. So baka makabawas ng mga 100,000 tonelada yan. So lahat ginagawa ko natin para mabawasan ang ating ang problem din kasi natin, napuno natin lahat ng warehouse natin. Medyo naging sobrang efficient kami sa buffer stocking eh.
Correct.
But ito naman yung epekto nun. So we really have to move out stocks while we buy stocks eh. That's the solution eh.
Oh, para kailangan buo yung supply chain, pati distribution
Mhm. Tuloy-tuloy.
Yes, sir.
chain magkakadugtong, Secretary.
Ika nga tuloy-tuloy, walang ano, wala siyang patid, ano, walang patid.
Oo. Walang imbudo. Oo.
Pero
Ang maganda rito for next year is dinagdagan nga natin presidente ng 10 billion pa na dagdag ang pagbili ng palay, no, o bigas sa ating mga magsasaka. So from just 9 billion a year, magiging 18 to 19 billion yan. So that will show na yung dating nabibili na with walang paikot na yan, 5% na bibili natin, ngayon magiging 10% na.
Correct.
Kung mapaikot pa natin yung 10% na yan, then magiging 20% yan, no, ng buong production natin.
Opo. Opo. So ibig sabihin, pag na-amyendahan yung RTL, hindi na papalo lang sa 5%. Yun yung binabanggit niya, pwedeng mag 20% limit tayo sa yung buying natin ng palay.
Kahit 25% kaya ng product.
Kahit 25%.
And that will greatly help. Ibig sabihin, yung 25% ng produce ng ating mga farmers mabibili ng NFA sa tamang halaga.
Yes. Yun.
Meron na ba kayong kausap na mambabatas as far as yung amendments to the RTL is
RTL.
Yes, as far as 3 months ago na meeting na nakapag-meeting kami kay Speaker Martin Romualdez,
concerned? Maho?
Mhm.
and actually nag-file na siya ng House Bill number 1 for this 20th Congress, which is so pasalamat kami sa Kongreso.
Good.
Of course, nakausap na rin natin si SP Chiz, ano, about this, and I assume since kaka-appoint lang as chairman ng Agrikultura si Senator Kiko, ay magmi-meeting ho kami next week kasama si Senator Ping Lacson.
Mhm. Mhm.
And of course, yung sa congressional na head ng agriculture, si Congressman Mark Enverga, we will be meeting them next week also.
Mhm.
Alam nyo, isa sa mga, kung tatanungin nyo ang consumer, ang gandang programa nito, Weng.
Mm. Totoo yan, mm.
Pero kung tatanungin mo naman ang mga magsasaka natin, ito nagiging benchmark para sila baratin ng mga traders.
Oo, dun sila mm. Totoo, mm.
Kaya meron po kaming mga nakausap na ano na farmers group secretary, baka pwede daw, ewan ko, sa subsidize daw ng, kung pwede daw subsidize din ng DA yung ano, yung buying price ng palay para hindi naman daw sila malugi.
Gobyerno.
Ewan ko kung is that a possibility? Possible ba 'yon, Secretary?
Well, ang problema natin ngayon, hindi ho yung buying price. Yung buying price natin sa ng NFA sa palay is the right price, eh, no? 23 pesos dry, maganda na yon. Ang problema, wala kami paglalagyan eh. Yan ang problema eh. We have the money, we have the, wala, pero napuno natin yung warehouses eh, ng NFA eh.
Hindi, pero yung ano daw, yung buying price ng trader.
Ang
<laughs> Dahil binabarat daw sila eh. Oo.
problema din ngayon, kung namin na monitor namin yung rice mills natin at mga warehouses ng local traders and local buyers, puno na rin.
Yun.
Puno rin. So, ang problema talaga dito nakikita ko, kaya ngayon ko lang sasabihin to, ang problema dito is yung imported rice is really creating a problem for the local rice eh, na parang ang tumal na ng local rice dahil sa tumatakbo yung imported.
Yes. Mhm.
So,
Pero hindi naman po nakakatulong para bumaba ang presyo.
Oo nga eh, kasi kaya natin ginagawa yan para ano, papababain ng presyo, pero hindi ganun na nangyayari.
Yung importation, hindi ba? Dapat bumaba yung presyo pero hindi.
pero bumaba na naman ang presyo considerably, no,
Oo.
Mhm.
ang imported rice. Kasi dati may nakikita ko 65, ngayon alam niyo naman 43 yung pinakamataas.
Mhm.
So malaki na rin yung binaba. Pero ang problema is yung kinakain niya yung market share eh, ng ating local rice eh.
Yun, oo.
Kaya doon ako kinakabahan pag hindi ito makontrol, baka kainin na lang, baka magsara na lang yung mga rice mill natin at
Mm. Yun.
Hindi ba pwede?
yung trader din ng local baka mag-import na lang din.
Correct.
Yan ang nakakatakot dyan eh.
O yun lang, ang tanong natin, Secretary, hindi ba pwedeng solusyonan ng executive order ito? Baka
Kailangan talaga maghintay ng batas, yung amendment sa RTL?
Oo, kailangan pa ba? Kasi kung sinasabi nyo,
Ang problema ho dito ay may batas kasi.
Usually the executive order cannot really trump yung if there's an existing legislated law eh.
Yes.
Okay.
Secretary, kung ano magiging klase ng regulasyon natin sa imported na bigas, sa importation ng bigas? Ano pong forma ng regulation ang iniisip ninyo?
Well, ito iniisip ko lang, hindi ko alam kung ano, pero ang tingin ko dapat is i-import lang natin kung anong kailangan natin.
Kung ano yung kulang sa local produce?
Yes, of course, plus let's say 2-3 months buffer stocking, no, na for buffer stock. Pero yun lang dapat eh. I have proven sa sugar industry na yung sistema namin na alam natin yung production, alam natin yung kulang, tapos nag-i-import lang tayo ng ilan ang kailangan, plus meron tayong pinapayagan ng import na kina-classify as C or reserve. Para nakatago lang yun in case kailangan i-release kung kakapusin.
Opo.
And since umupo ho ko, nakita niyo naman na ano, umupo ko, ang presyo ng sugar sa consuming public is 110 to 140. Ngayon nasa 75 to 90. Ang farmer masaya, ang consumer masaya. So, ganoon ho dapat eh.
Totoo naman yun.
Kaya nga ho, eh, kung kaya naman gawin sa asukal, eh, ba't hindi magawa sa bigas, di ba?
Pero parang gano'n na ang forma dati ng importation natin.
So since umupo rin ho ako sa onion din, nakuha ko na yung balance between the farmer and the consumer eh.
Oo.
So kita niyo naman, we're only importing onion as per needed and hindi tayo tumatama sa mga harvest seasons.
As needed. Secretary, ang fear ko naman, baka ano lang, possibility, pag nag-control tayo ng importation na wala yung sa RTL, baka lalo lumala po ang smuggling. Paano natin babantayan yon?
All of those are problems, ano, at mas madali, mas ang pinaka-importante sa akin is stability of the rice market, ano, yun ang pinaka-importante. And yung smuggling naman, marami naman tayong batas na matindi ngayon na yung anti-economic sabotage or anti-agri-smuggling, eh, medyo matindi na ho yun. Actually, kagabi, kausap ko si Commissioner ng Customs, yung bago, tapos kausap namin si General Torre and NSA, at inaayos na namin na meron kaming maposasan bago magtapos yung taon na ilang
Opo. Yan.
Ay, gusto namin makita yon, Secretary.
individual nga.
Gusto namin makita.
Oo. Oo.
Alright, Secretary, salamat sa oras mo, ah.
Sir, basta sigurado ng 18 billion, wag kang papayag na makaltasan to sa budget deliberation, ha?
Thank you. O baka ano, baka...
<laughs>
Si Presidente ho mismo nakatutok dyan at ang programa ho ni Presidente, eh, mahiya na lang sila kung sakaling <laughs> gagawin pa nila yan.
Oo. Very good. Opo.
Yes.
Yun nga po ang panawagan.
Secretary, thank you.
Ano? Thank you po sa inyo. Mag-ingat po kayo.
Good luck po.
Magandang umaga.
Good morning, sir.
Salamat ho sa pagkakataon.
Secretary, thank you.
Salamat ho. Good
Thank
Thank you, thank
morning.
you.
you. Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Ay, ineko niya, Weng. Yung ano ni Presidente, mahiya naman sila.
Totoo yan. Mahiya naman sila. Kasi normally kapag nakalatag, parang yung sa DepEd budget nangyari last year.
O for this year, nakaltasan ng 10 billion. Samantalang kailangan ng DepEd ng pondo dahil ang laki ng learning gap natin, kinaltasan pa rin.
Ang tanong, saan napunta yung 10 billion?
Iyon ang magandang <laughs> tanong. Saan na ito?
<laughs> Saan Oo, saan ginastos po yan, mga kapuso?
O, ngayon, 18 billion ah. Oo. Oo, huwag niyong galawin yung 18 billion, sikmura na to ng tao.
Eh, mahiya naman kayo. Standby lang, mga kapuso, magbabalik tayo sa ating pagbabalik ang bagong-bagong balita. Ang oras po natin, alas 8:20. Radyo na, labanan ng fake news.
TV pa. Dapat totoo.